What's up mga ka-Junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. At kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-Junkers na si Erwin at welcome po dito sa Ka-Junkers Vlog, ang istorya ng isang junk shop owner dito sa Pilipinas. In today's video mga ka-Junkers, magandang umaga sa inyo sa mga ipanig mundo. Ang araw po ngayon ay Tuesday, July two na po mga ka-Junkers, at ang oras na ay ten fifty-nine na ng umaga o magtatanghalian na mga ka-Junkers. So magandang umaga sa inyo sa mga ipanig ng mundo. So sa hindi po nakakaalam ay nung uh, June twenty-seven pa po mga ka-Junkers, ay hindi po, hindi na po ako nakapaglabas na joyride. So nung araw kasi ng July, uh, June twenty-seven mga ka-Junkers, nung araw na yon ay uh, nasiraan ako ng motor mga ka-Junkers. Nung bumabiyahe ako ng Roxas Boulevard, mayroon tayong pasahero na lalaki na galing ng Santa Mesa. So ang hatid ko sa kanya dito sa may uh, Ayala Malls Terminal dito sa may Tambo, Parañaque. So habang bumabaybay kami ng Roxas Boulevard, yung huling flyover, eh doon tumirik yung gustong tumirik ng motor, pero naihatid ko, naihatid ko pa sa uh, Tambo mismo doon sa uh, Tambo, Parañaque, no? Pero hindi kami nakaabot ng Ayala Mall. So yun nga, ayaw ng umandar ng motor, pinatesting ko yun. So hanggang ngayon hindi pa rin yun umaandar. Ngayon ang motor ko nasa Honda. Dahil sa ngayon wala tayong hanap buhay sa itong mga araw na dumating dahil nga dun sa nangyari sa motor ko. So yun nga, nandito ako ngayon sa junk shop ko para uh, magtingin-tingin at silipin yung ating junk shop kung ano yung mga pwede nating ipunin, pwede kong ipunin at ibenta, at kung merong tastasin, aking tatastasin. So papakita ko yun sa inyo dahil wala tayong kita, ilang araw na. So yun, at samahan niyo ako ngayong araw na to dito sa aking junk shop. So medyo madilim mga ka-junk, no, dahil kasi walang ilaw dito. Ah, hindi muna namin pinapasika, hindi muna namin nasikaso yung ilaw dito para sa, uh, sa junk shop kasi nga uh, wala pang tao rito, no. So yun, tara, samahan niyo ako dito sa video to. Ah, let's go. Ito na tayo mga ka-junks, no? Dito pa rin tayo sa loob ng bodega. So ito yung mga kalat na nandito ngayon sa bodega. So para lumabas yung kalakal na pwede kong tastasin o yung mga malilinis na pwede kong ipunin, so kailangan maglinis ako para makita ko sila. So yan, ang kalat kasi. So binuksan ko lang medyo malaki yung pinto para magkaroon ng ilaw dahil wala tayong ilaw dito. So itong cabinet na stainless na to, dyan mga nakalagay yung mga pyesa namin, mga tools, pyesa ng cutting, ng timbangan, andyan lahat yon. Saka yung mga pamputol sa yero, yan, yabi tubo, nandyan lahat. So yan, ayusin ko rin yan mamaya, pero mag-uumpisa muna ako dito mga kajunkers, ha. Ah, yung kalat dito sa mga tastasin. Ito kasi mga kajunkers dati yung tastasin namin, no? Update ulit kayo mamaya.
So ito mga junkers, ma-update ko lang kayo dito sa bahay ko. Share ko lang sa inyo. So yung nakikita yung tambak ng basura na yan. Ito yung mula sa kanto. Ito kasi yung pinatira ng asawa ko na pasaway. Maliit lang ang bahay niya. Ngayon pinalaki nila. Sinabihan ko na misis ko dyan. So ito yung kalat. Ilang buwan na rin kami, isang, ilang linggo na rin kami pabalik-balik. Tataka kami bakit dumadami na yung basura. Puro kahoy na. Ang nakalagay dyan yung botehan ko, inalis ko na. Tapos nagukay dyan yung nawasa. Kasi ewan ko na kung saan nagaling itong mga kahoy na to. So ito yung junk shop ko, itsura. So yung puno nga nung, ano, pupunta na doon sa bubong namin. Ha? Okay lang naman yan, nakalutang yan eh. Kaya lang siyempre kailangan dapat yan, matrim. Matrim yan, pero delikado pa rin. Ayan mga kajunkers, oh. Kasi tingnan niyo yung tsura ng junk shop ko madumi. Kasi yung mapapanood yung mga three years kong video, malinis dyan. Pero may mga kalakal dyan na maayos naman. So kung napanood yung mga three years kong video last, kasi yan, mukha ng ghost town yung bodega ko. Nakita nyo yan, oh. Yung mga sanga na ng dahon. So ito yung luma kong sasakyan na adventure. Yan. Eh, hindi ko pa napapaandar to. Pero nauubusan lang to ng krudo. So nilalakad ko rin yung uh, L T O drop niya. Maandar yan mga kajunkers. Hindi lang maasikaso dahil uh, ako lang mag-isa. Inuuna kasi yung truck. Yung truck natin ang inuuna ko para magkaroon ng biyahe. So ito yung mga may-ari ng pasaway kong kapitbahay na isa sa maano sa amin. Ang binabalagbagan kami ng mga tricycle. Eh. So yan yung tsura ng junk shop namin. Tapos ito yung truck ko. Yan. Ito yung bodega. So yan mga junk, isa na lang nakatira dyan. Yun na lang ang inaantay namin na umalis. Ito yung yerong natitira na lang na sana may benta na namin. Marami pa yan mga junk. May dalawang daang kilo pa yan. So yan yung mga basura, yung ito yung basura hindi ko. Ang, ang ano niya mga junk, puro bote yan eh. Na ano lang ng mga basura. Hindi ko maasikaso. So ngayon, naglilinis ako sa loob.
So ngayon mga kajunkers, no, naglilinis ako sa loob. Bibingi ako. Naglilinis ako sa loob. Dumidilim eh, parang uulan. Kaya di ako makapagsimula rito, makapag uh, patuloy dito sa ginagawa ko. So balik rin lang natin yung cellphone. So ito yung nililinisan ko kanina sa video natin. Ah, madilim na. Kaya huminto ako. Yung nag-iba na yun doon. Kasi ito nalinis ko. Naano ko na rito, nabuksan ko na rito. Madilim. Yun. Hindi ko na kayo update. Mamaya ako na lang kayo update mga kajunkers. Dumidilim, parang uulan. Ha? So update ulit kayo mamaya. At muli mga ka-junkers, ako'y nagbabalik dahil ang oras na ay one forty-three na ng hapon mga ka-junkers. Magandang hapon sa inyo sa mga impanig ng mundo. Ang araw po ngayon ay Tuesday, July two na po mga ka-junkers. So nandito nga tayo mga ka-junkers sa junk shop at kaninang umaga nga ay nag-ayos tayo o nagligpit tayo ng mga kalakal at mga dumi dito sa ating bodega dahil nga mga ilang araw na rin tayong uh, pasulpot-sulpot lang dito sa bodega at ngayon wala nga tayong biyahe nga sa Joyride dahil nga nasiraan tayo ng motor. So ngayon yung motor natin nandun sa Honda. So yung mga naayos kong mga kalakal mga ka-junkers uh, kanina dito sa bodega na to ay papatuloy ko na yan sa mga susunod na araw, no? Dahil hindi kaya ng isang araw lang mga ka-junkers dahil ako lang mag-isa at walang kuryente doon sa loob. So yun mga ka-junkers, at para hindi naman masayang yung panonood dito sa video to, magpa-price update tayo ng presyo ng bakal Tapalodo, yero at lata sa dalawang kumpanya na pinagbibentahan ko. Doon yon kala Boss A at kala Boss B. So mga ka-junkers, ito na po ang huling pag-update ko ng mga kalakal ng Tapalodo, bakal Tapalodo, yero, kala Boss B at Boss A. Dahil uh, baka naka-apekto na yung mga videos ko sa mga parating na araw, parating na panahon. Dahil nga napapansin ko pag bumabiyahe ako mga ka-junkers ay ang tataas na ng presyo ng mga metals doon. Pero sa mga bakal, okay pa naman. Sa mga metals sa tanso, grabe, bakbakan na sila ng bakbakan kahit maliliit na junk shop, no? So, pagpapahinga ko na lang muna itong pag-price update ko sa mga kumpanya para na rin sa mga bago at mga magsisimula pa lang sa papasok sa negosyong ito. So yun, wag na natin patagalin. Magsisimula na tayo sa pag-price update ng bakal Tapalodo Yero. Magsisimula tayo kala Boss A dahil dahil ang kala Boss A medyo mababa ang presyo doon. Pero si Boss A mga ka-junkers ay uh, pwede nyong uh, si Boss A pala, ay, si Boss A bumibili ng resibo galing sa tunawan ng bakalan mga ka-junkers, no? Si Boss B hindi. So punta tayo muna kala Boss A. Ang presyo kala Boss A, uh, bago yung presyo kala Boss A, ang update na to ay nung June, June twenty-one pa mga ka-junkers, twenty twenty-four. So hanggang ngayon ito pa rin yung presyo. So may nagawa na rin akong video, pero Gagawin ko na rin to para sa mga bago makapanood nitong i-upload ko ngayong video na to. So, simulan natin sa lata. Ang presyo ng lata doon kala Boss A ay sixteen pesos per kilo. Meron yan less na five percent. At yung yero mga kajunkers, ang presyo ng yero kala Boss A ay fourteen eighty. Meron yan less na two percent. At yung lata big, kasama na dyan yung lata ng pintura. Ang presyo niyan doon sa ating rektahan kala Boss A ay eleven pesos per kilo, less na ten percent. At yung drum buo, seventeen, seventeen seventy, less five percent. So yung pundidong bakal, pundido to, may pagkabakal pa rin siya pero pundido siya. Ang pundido kasi mga junkers nababasag, yung bakal kinakating, no? Basta ang pundido presyo nun doon kala Boss A ay eighteen fifty, less na two percent. At yung Tapalodo galvanized kala Boss A ay seventeen seventy, less na two percent. At yung alambre construction, yung mga alambre na pinaggamitan na, used na, ang presyo niyan doon kala Boss A ay twelve fifty, pero niyan less na two percent. At yung counterweight, yung mga ginagamit to sa mga elevator, forklift, mga pambalancing nila, presyo ng counterweight doon kala Boss A ay eleven pesos per kilo, less na five percent. At yung kable ng elevator, yung may kable to na may abaka sa gitna, yon ang pre-, presyo niya doon kala Boss A ay seventeen twenty, meron yan less na five percent. At yung assorted bakal kala Boss A ay eighteen thirty, meron yan less na two percent. At syempre yung bakal solid nila Boss A ay eighteen fifty, less na one percent. No? Sa bakal at assorted, hindi po maselan sila Boss A. Na mga kadyarka, basta gandaan nyo lang yung kamada. So tuloy-tuloy tayo. So hello, magtuloy-tuloy tayo. <laughs> Punta naman tayo kala Boss B. Itong update nila sa akin ni Boss B ay nung May twenty-four pa to. So hanggang ngayon, ito pa rin yung tumatakbong presyo nila. Sila Boss B, mga kadyangers, yung kumpanya nila ay hindi po bumibili ng resibo katulad kala Boss A. No? So tuloy-tuloy tayo. Magsisimula tayo sa presyo ng Big Lata. Ang presyo ng Big Lata kala Boss B ay eight fifty per kilo. At ang tansan eight fifty per kilo, ang lata sixteen fifty per kilo, ang yero ay fifteen fifty per kilo, ang B I Tapalodo ay eighteen eighty per kilo, at ang At ang solid nila mga kadyans ay tatlong klase. So ito lang ang tricky sa mga presyo nila. Kung magdadala kayo doon, picturean nyo muna at dalhin nyo sa opisina nila at pakita nyo muna bago nyo i-deliver doon. Kung malayo kayo, yun lang. Itawag nyo na lang kung anong klase yung mga bakal ninyo. So tatlong klase ang solid kala Boss B. Ang solid class C nila mga kadyans ay sixteen pesos. Ito yung without pundido, puro bakal lang siya na, uh, solid, sixteen pesos per kilo. So yun, bahala na kayo kung anong klase yun kasi sixteen pesos eh, no? Kasi magugulat kayo sa solid class B nila dahil ang solid class B nila, Boss B, ay twenty-two fifty, tumalo ng napakataas <laughs> mga kadyangers. So yun ang tricky. So ang solid B nila twenty-two fifty at ito yung mga heavy equipment na solid na walang halong pundido. Equipment, equipment kahit na ano yan. So yun, tumalon, no? So yun nga ang sinasabi ko sa inyo na kailangan kung magda-deliver kayo doon, pakita nyo muna o tawagan nyo muna kung anong klase ang solid ninyo. So punta na tayo sa class A na solid Na bakal nila <laughs> mga kajunkers ay presyo nun ay twenty-three pesos per kilo. Ito yung solid na mga bakal, halo-halo na tong solid na bakal na to. Bawag, wag nyo hahaluan ng pundido. Kung halo-halo yan, lelesan nila yan ng percent. Kunyari, fifty fifty. Yun, di ba? Eh kung lamang yung solid na solid nyo, solid na bakal nyo kaysa sa pundido, laglag kayo, di ba mga kajunkers, no? So yun, ang presyo nun, solid A nila na bakal ay twenty-three pesos per kilo. So yung mga wire payong, electric fan, body rep, ang presyo niyan kalabos A ay twelve pesos mga kajunkers. At hindi yan pwede halo sa assorted. No, mga kajunkers, no? Sandali, may tumatawag. So yun na nga mga kajunkers, no? Tuloy-tuloy tayo kasi may tumawag. Tumawag yung misis ko mga kajunkers. So yung mga nabanggit kong presyo, gawin nyo lang yung guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa mga inyong pinagbibenta o pinagrerektahan. So yun nga mga kajunkers, no? Yan na po ang huling pag-update ko sa mga kumpanya ng aking pinagbibentahan sa dalawa aking kumpanya na Kalabos A, Kalabos B. Dahil uh, para hindi tayo makasagasa ng mga gustong maghanap buhay o maghanap, magbabalak pa lang maghanap buhay sa mga darating na panahon. So i-share ko na lang sa inyo siguro, magagawin kong content, yung mga price update naman ng mga junk shop dito sa paligid ko, yung mga madadaanan ko sa pagde-joyride ko mga kajunkers, para maiba naman. Para malaman, na, malaman naman natin kung magkano ang bilihan nila sa kanilang kanilang, kanilang mga junk shop, no? Maganda ba yon? So yun, sana nagustuhan nyo ang ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. Kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako po ang inyong kajunkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga kajunkers. Peace out. Yo!